Hello, good morning from Belgium. Uh, ako nga pala si Miss Helen from Mindanao. Nandito na po ako ngayon sa Belgium kasi nag-asawa pa ako ng ano ng Belgian. So dumating ako dito again, dumating ako dito noong uh, November twenty twenty-four. Uh, pag-usapan po natin ngayon regarding sa ano ko, sa ilang months ko ba nakuha yung uh, residence card ko dito. Bali, nagpakasal po kami ng partner ko is uh, December twenty twenty-four. And then, nakuha ko po yung um, residence card ko is March. So, December, January, February, March. Three months lang siya. Nakuha, nakuha ko na yung ano ko, yung residence card ko. Pero yung residence card ko po is, ano lang, valid for five years. So, pagkatapos ng five years, mag ano na naman, bali, ano bang tawag doon? Kukuha ka naman ng ulit ng residence card para uh, for, ano ba, permanent residence card. Nakala ko kasi dati, nung, akala ko lang dati, ang akala ko po dati kasi, pag bibigyan tayo ng residence card, direct na po yun na uh, permanent residence card. Hindi pa pala. So, kailangan mo ulit mag-wait ng five years. And then, pag malapit na mag-expire yung uh, residence card mo, uh, kuha ka ulit ng permanent uh, residence card. Bibigyan ka ulit nila ng uh, permanent residence card. So, para makuha natin yung residence card natin, kailangan natin mag-aral. Uh, kailangan natin mag-aral ng aralin yung mga rules nila dito. Kasama po yan sa pag-apply natin sa residence card, permanent residence card. So, yun. So, sa akin, uh, mahaba-haba pang hintayin ko eh. Kasi, ano pa lang, twenty twenty-five pa lang tayo ngayon. So, ewan ko lang kung bakit kaya ganun, ganun yung style nila. Kailangan pa mag, ano, kailangan pa, kailangan mag five years. And then, ano ba, hindi, hindi, hindi ka bibigyan ng permanent residence card agad. Parang, ano bang tawag doon? May contract. <laughs> Para ka nagtatrabaho. So, yun. Siguro, ano din, baka, baka kasi sa, hanggang magtagal hindi na kayo magkasundo. So, maybe that's the reason also. And then, ano pa ba? Dati kasi mayroong orange, dati kasi, ano, orange card pa. First, maghintay ka ng orange card.
And then, saka ka makakuha ng residence card. Ngayon kasi wala na. Bali, iniba na po yung ano nila, yung system nila. Direct to residence card na. Hindi mo na kailangan kumuha ng, maghintay ng orange card. Sa pagkatapos nun, ako, pwede na ako makauwi sa Pilipinas supposedly. Kasi meron na akong residence card eh. And then, sa ngayon, nag-aaral din ako. Kaya lang naputol kasi meron akong karamdaman sa katawan na kailangan niya, ano. So, hopefully, pag mag-exam kami, ano, ma, ano ba, mapasa ko lang yung exam even though hindi ako talaga nakapokus sa pagpunta-punta sa school. Kasi, hospital, ganito, ganyan, mahirap. And then, ano ba ang kagandahan kung meron kang residence card? Alam niyo ba, natuwang-tuwa ako nung nakatanggap ako ng residence <laughs> card ko. As in, para akong bata. So, pagkatanggap ko ng residence card ko, uh, tinawagan ako ng ano, bali, meron, nag, meron pinadala sa akin ng email, March yun. And then, nakalagay doon sa email na yun, uh, kailangan kong pumunta sa City Hall. Kasi sila ang mag, mag, uh, sila ang mag-activate ng residence card ko. So, pumunta kami doon, yun na. Ang saya-saya ko. March yun, twenty twenty-five, tanggap ko. Mabilis lang. Yung iba kasi, alam ko, pero ano pa yun, ibang ano yun, uh, almost seven months sila naghintay sa kanilang residence card. Hindi yun residence card ha, orange, uh, orange card pa ata yun. Ang hinihintay nila. Ang tagal. So, buti lang sa akin, twenty twenty-five, iba na yung rules nila. So, ayun, mabilis. Mabilisan yung ano natin. So, ang pinaka the best kung meron kang residence card, no? Kung meron tayong residence card, for example, uh, pupunta tayo sa hospital, tapos uh, meron silang mga, meron silang resita, resita sa atin ba ng mga gamot. Um, saan nila ilalagay? Doon mismo sa I D natin. Kasi meron parang, ano bang tawag doon? Basta, grabe, grabe talaga ka ano dito. Grabe ka, um, super, super ka high-tech. Dito kaya sa Pilipinas kasi dati, dyan sa Pilipinas, every time pupunta tayo sa hospital, magpa-check up, tapos meron silang resita ng gamot. Magsulat pa sila. Hirap na hirap pa tayo magbasa ng sulat ng mga doktor kasi iba talaga yung writing ng mga doktor dyan sa Pilipinas. <laughs> Kahit ako nahirapan ako mag ano, pangit man din yung writing ko, no? Pero mas ano talaga yung writing nila, kakaiba talaga, hindi mo maintindihan. So, Dito, wala nang ano, wala nang wala, wala silang ibibigay sa'yo na papel para sa resita. Ano na, doon na, doon na mismo sa I D mo, ibigay mo lang yung I D mo doon sa, sa doktor. Tapos, doon na, ilagay nila yung mga gamot, kung ano yung kailangan mong bilhin na gamot. Andoon na lahat sa I D mo talaga. Ewan ko ba, <laughs> ano nga, parang may, ano siya na, ano bang tawag doon? Basta, super high-tech talaga sila dito. As in, grabe. Na-amaze ako. Hindi tayo mahirapan magbasa ng mga, ano. Yan lang ang pinaka, para sa akin, the best talaga sila regarding sa I D. Kasi pag sa I D, kung may I D ka na, lahat-lahat nandoon na. Tapos, ano pa ba? Hmm, pag magpunta ka din sa hospital nila, doon sa hospital nila, hindi mo na kailangan mag ano, ano ba, I D mo lang ang, ano mo doon. I D mo lang ang, parang A T M machine siya, ipasok mo lang doon yung I D mo, tapos, alam na nila, alam, alam na ng machine kung saan ka pupunta. Hindi mo na kailangan, hindi ka na kailangan magpunta sa, sa counter para magtanong. Walang counter doon sa kanila, as in, through machine, then from that machine, mayroong lalabas na papel. At sasabihin doon sa papel na yan kung saan tayo pupunta diretso. Oh, walang over the counter doon, dito sa, ano nila, sa hospital nila. The best talaga. Super high-tech. Iyan yung mga bagay na wala, wala talaga sa Pilipinas. Malayo, malayo uh, compare sa Pilipinas. So, yun. Ma, the best talaga kung mayroon tayong I D. Residence I D. Diyan sa Pilipinas kasi kung mayroon tayong I D, parang baliwala lang. Parang, ano lang, parang not really usable. Gaya sa kanila, kung mayroon, mayroon na tayong I D, lahat-lahat nandoon na. Basta lahat mga, hindi pahirapan. As in, super ka-easy. So, yun lang muna ang ma-share ko regarding sa ilang months ko nakuha yung residence card ko. December, January, February, March. Magpo four months ata. four months. Yung sa akin, nakuha ko na residence card ko. Pero, valid for five, five years lang. After that five years, pag malapit na mag-expire yung I D natin, uh, kuha ulit tayo. And then, yun na, that's the time na magiging permanent address na yung ibibigay sa atin na I D. So, yun lang muna kasi nakakapagod magsalita. Galing ako sa surgery. So, yun talaga ang buhay. Hindi natin in-expect ang mga mangyayari sa buhay natin. So, yun lang muna yung ma-share ko sa inyo regarding sa, ano, sa, um, I D, I D, mag- I D natin or residence card I D natin. Not take too long to wait. Magandang umaga at ingat po tayong lahat. Maraming salamat po.